Idea, happy birthday. Na, happy, birthday. Hi Gia, happy birthday. Enjoy, enjoy, and eto madrama. my <laughs> drama. No bye bye. <laughs> happy birthday, Maria. Ano, bantayan mo mabuti si Poy. May ginagawa yang hindi maganda. ramdam na ramdam nga. Video ba yan? Video ba yan? Para sa negra. Happy birthday, Gi! Magpataba ka para pumunti ka! Ayaw! Uh, Citron pa more! Patok! Pastillas! Pastillas! Ah. Paki! Hi, Gi! Happy birthday! birthday! Okay, ano okay, okay. ba sasabihin ko? Wala. Hindi naman maganda, pero wala kang ilong. Tignan mo kung makapagpasok ka ng... Pero kasi birthday mo, ano birthday? Pagpasok ako ng pagkawin ka Yun lang. Hi, Jay. Happy birthday. Enjoy your day. Hi, happy birthday. Hi, Jay. Happy birthday. Love you so much. Okay. Ang ganda ng mga kasi ng mga ganda. Oh. Ala. Ang tawag <laughs> Sana tumangos na yung Happy birthday, Gi! Sana tumangos na yung ilok Happy birthday, Gi! Happy birthday, Gia! Keep smiling Gia, sino si Gia? Gia, <laughs> okay na yun! Gia Darlene, debut mo na! 21 Happy birthday! Love. Wish you all the best. Stay in love game na, game na. Pag di ako nagkalat, yung mga Happy birthday, baby girl. Sorry, wala ka Sorry, love you. Bye. Happy birthday, Gia. Uh, wish ko lang. Sana ingatan mo si Popoy kasi mabait siyang bata. Happy birthday! Gia, happy birthday. But kahit na hindi kita kilala personally. Ang gaan-gaan ang loob ko sa iyo. sana ma-meet kita soon. Kasi best friend ko kasi may pananay sana magtagal kayo. Ma appreciate mo yung effort niya. ngayon ko lang kasi nagawa Yun lang. God bless. enjoy your day. Happy birthday ulit.